What's up guys? Ayun, thank you pala sa umorder nitong 6 pieces na koi and 20 pieces na molly. Dadalhin ko to sa Lusacan and sa San Antonio, Quezon. Ayan, super healthy nito guys. Kung gusto nyo rin bumili is madami pa tayo ditong isda. Meron pang konting molly and karamihan nga is yung Black Moor and Calico Moor. Ayan, ito sila. So 35 pesos lang ang isa nito guys. Kung gusto nyo umorder ay pwede tayo mag-meet up sa Candelaria Bayan or sa may Walter Mart, San Antonio Bayan, Tiaong Bayan, Sariaya Bayan, and sa may Dolores, sa may munisipyo. So madami pa yan. Tapos kung meron kayong mga arwana or mga monster fish is meron din ako ditong mga super worm. Ayan. 75 cents nga lang to guys, yung isa per 75 cents lang yung isa. So madami tayong super worm and betta fish. Kung gusto nyo rin, meron ako ditong HMPK, 3 male and 3 female. Ayun lang.